Company?
Yes po.
GS.
Apo. J. J.
J.
J.
J as in Jaguar.
Apo. J C G I po.
And susunod?
S E I.
E.
Apo.
E as in itlog.
Apo. S E I po. S E I po.
Teka. Yan. Parang pamilya sa akin yung company mo. <coughs> Pero ako ng ballpen dyan, na. Ito. Parang pamilyar yan. Ay, ballpen at saka papel. 2 linggo ka na nagtatrabaho.
Opo.
O, di dapat binigyan ka ng sweldo. Hindi ka binigyan ng sweldo.
Nasasama po.
Nasa kasama mo.
Opo.
Hindi sineparate sa inyo.
Hindi po.
Tapos yung kasama mo, tinakbuhan ka.
Mo po.
Bali lang kayo nagtatrabaho dun sa kanya?
30 po.
Tatlo?
30.
30. So, malaking company yun.
Oh.
Tapos eh, pabayaan ka maglakad. San Ildefonso. Malayo yun.
Opo.
Ayun. Pakisulat mo dito kung ano ang company. Para tignan natin kung... Tapos yung naka-registered na pangalan mo ron. Makikita mo ko, wala silang mga sabi ko. Magkano araw mo ron?
450 po.
450.
Apo.
Bakit naman pumayag kang ibigay sa kasama mo yung sweldo mo?
Siya po kumuha po ng sweldo ko. Pag tuwing linggo po, siya po pumipirma po sa listahan.
Ha?
Siya po pumipirma.
Hindi po pwede yon. Kung tama yung company nyo, bawat isa kailangan niyong bigyan ng sweldo, hindi dun sa isang tao lang. Kasi ang mangyayari nun, yung pakyaw-pakyaw siguro. Po pwede yon. Pero hindi nga po pwede. Paano kung ganyan? Tinakbuhan ka.
Opo.
Ganyan. Ano yan?
Des DI po. Des EI.
Ay, yung pangalan mo. Tingnan natin.
Ay po.
Para itanong ko dun kung Eh, kasi hindi po pwede. Baka pakyaw yung tiyuhin mo ba yun?
Hindi po, kapitbahay ko po.
Baka pakyaw siya.
Hindi ko po alam eh. Eh, yung bigay po sa akin eh, lingguhan sa swelduhan.
Ay po. Dapat ang nagpapasweldo sa inyo, yung mismong pinapasukan niya. Hindi yung kung maliban lang kung pakyaw siya, kung pwede siyang magbigay ng pera sa inyo.
Ito po. John Michael po.
Anong lugar sa inyo?
Dasmariñas, Cavite po.
Dasma.
Apa.
Anong barangay sa inyo?
Barangay Salawag po.
Barangay Salawag.
Dasmariñas, Cavite po.
Kilala ko ba sa inyo?
Opo, sa barangay po.
Cavite, Barangay Salawag. John Michael. Kung lalakarin mo hanggang doon sa inyo, anong araw ka pa makakarating doon?
Na, ilang araw po, mahigit isang linggo po, bago ako marating daw, pakalayo po namin.
Tapos isipin mo, 2 linggo ka nagtrabaho, hindi binigay pera mo.
Hindi po, yung sa kasama ko po. Sa kapitbahay ko po yung pera ko. Siya po pumirma po sa may listahan. Siya po pumirma. Sa na rin po nagsulat ng pangalan ko.
Malayo, malayo pa eh. Isipin mo, nasa Bulacan ka.
Opo.
Pero Bulacan, marami ring indigenous people dito.
Opo.
Kaya lang, baka hindi mo pa kamag-anak, ano, kaya kailangan mo rin umuwi sa inyo.
Opo.
Cavite.
Bale, ano trabaho mo sa Cavite?
Nagtatanim po ng palay.
Sa bundok?
Opo.
Eh, dito naman kami, tumatanim ng palay sa ano, sa Patag.
Saan po? Marami po ditong taniman po ng palay na daanan ko.
Patag kami.
Nakita ko rin po mga tanim po ng palay. Malawak po.
Mga sahod ulan, yan, marami ka nadaanan. Kung naglakad ka lang, talagang marami kang madadaanan taniman ng palay.
Opo.
Tsaka, alam mo, mahirap ang construction.
Opo.
Maghalo ng semyento, magbuhat ng hollow block, magbuhat ng semyento, alam mo yan, magbaluktot yan, ha. Di ba? Parang may ganyan, may mga construction dito, ganyan.
Opo.
Ayan. Parang ganun din, kaya nga sabi ko nga sa'yo, mali yung lalayo ka para maghanap lang din ng ganyan, eh, doon ka na lang. Kung masipag ka, kahit saan ka magpunta, kahit doon lang sa inyo, bubuhay ka. Eh dito, hindi mo kilala yung mga taong makakasalamuha mo.
Opo.
Kaysa inyo, kilala mo na. Ayan, tignan mo, oh, aga pa. Kita mo, humahataw na. Ganyan din.
Opo.
Kung anong trabaho sa inyo, ganun din dito sa Patag.
Ito po yung
Sige. Ano gusto mo? I-upload ko to sa ano?
Saan po?
Ang video mo, gusto mo? I-video kita?
Pa.
I-video kita, i-upload ko sa YouTube?
Kaya po.
Sigurado ka? Kasi pag in-upload to, makikita yung mukha mo buong mundo.
Opo.
Eh, kaso hindi ko nga alam kung ilang taon ka na. Pero sabi mo 18 ka. Kasi mahirap din kasi sa mga kamukha mo. Minsan, nagkakaproblema pa yung ano, nag-upload ng video. Kasi bata ka pang tingnan.
Opo.
Teka. Eh kung bigyan kita ng pamasahe pauwi sa inyo, okay lang sa'yo?
Opo.
Sasakay kita ng bus dyan, basta siguraduhin mo na uuwi ka sa inyo para makauwi ka lang.
Uwi po ako sabi. Opo.
Dahil alanganin yun.
Bigyan mo na lang ako ng contact number mo. Siguro ngayon, mga after New Year pa yun kung sakaling hanapan kita ng trabaho. Kaya lang, siguraduhin mo na magtatrabaho ka ng matino para hindi naman ako mapahiya doon sa papasukan mo.
Opo. Opo. Kami po mga kabalat ng tawag sa amin, mga ita. Pag wala po kaming ano, pag hindi po sa amin na gamit, hindi po namin kinukuha, hindi namin po pinapakialaman.
Hindi. Kasi nga, number one, nandoon ako. Pero ang importante kasi trabaho eh.
Opo. Opo.
Yung kamukha ko, irerekomenda kita doon sa tamang tao na pagtatrabahuhan mo. Kaya lang siyempre ako din ang tatanungin ako noon, o taga saan ba yung pinasok mo na yan, gano'n, gano'n rin.
Opo.
O, hindi naiwasan yun. Kaya kung
Tapat po kami pag nagtatrabaho po kami sa amo po namin.
saan kita hahanapin kung sakali?
Hingi na lang po ng number niyo, tapos tatawagan ko na lang po kayo.
Ha. Eh, kung ikaw ang tanong kung saan kita hahanapin?
Sa Cavite po, Barangay Salawag po.
Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite.
Opo, Dasmariñas, Cavite po. Opo.
Sa barangay doon, itatanong kita kung kilala si John Michael.
Rivas po.
John Michael?
John Michael po. Rivas po ang apelyido.
Ano ang apelyido mo?
Ibas.
Ibas o Ribas?
Ibas po, Ibas.
Ibas. Ayun. Kasi kung ibibigay ko lang sa'yo yung ano, yung number ko, alanganin, eh, kailangan kahit sila mismo pupunta sa inyo, tanong ka.
Opo.
Siyempre hindi natin ano, natural yun. Mag-aano sila, magsisiguro din. Ayun, gano'n na lang ang usapan natin. Maaaring ang i-upload ko yung boses mo lang, pero yung ano mo hindi. Saan saan po pwede kong makita yung bus na yan? Diyan sa taas?
Nang?
Diyan sa taas.
Nang alin?
Yung bus, Agila?
Oo.
Pag-akit diyan sa taas, diyan mag-abang patungong ganon?
Oo.
Santa Maria? Yung patungong Cubao yun.
Oo.
Ayun. Agila ha?
Basta Divisoria ang ano niya, hindi ko alam kung Cubao. Ang last ano niya, Divisoria.
Eh, hindi dadaan ng Cubao yun.
Basta isa lang yung bus dyan eh. Dito eh. Yung iba doon na sa proper. Hindi mo na ako lalabas na.
Teka, teka, teka. Kasi sa Cavite siya uwi eh. Ang alam mo lang, Cubao, di ba? Eh, sa Divisoria, alam mo yung daan sa Divisoria?
Opo, yung saka. Hindi po. Sa sakayan lang po yung ginawa namin, papunta po dito.
Teka.
Monumento.
Eh, pag nakarating ka ng monumento, alam mo na. Hindi pa rin.
Hindi po, yung terminal lang po ng Cubao alam ko eh.
Terminal ng Cubao.
Opo.
<laughs> Kailangan sa Sampol ka sasakay. Maglalakad tayo hanggang doon, Sampol.
Hindi po.
Eh, bukas na tayo makakarating doon. Alam ko sa Sampol may mga diretsong Cubao doon eh. Oo, Sampol meron din diretsong Cubao. Isip mo, ilang linggo ka na nagtrabaho doon, dalawa.
Opo.
Tapos ni pamasahe pa uwi, hindi ka binigyan?
Hindi po, kahit singkwenta lang.
Anong klaseng company? Pero ang tingin ko may problema dyan yung... Di ba umiinom yung kasama mo yan?
Hindi po. Wala po kaming ano, bisyo po na inom.
Eh bakit tinakbuhan ka?
Hindi ko po alam doon sa tao na yun.
Teka. Sasakay kita ng tricycle.
Opo.
Sasabihin kong isakay ka yung patungong...
Cubao po, GMA.
Sige. Ano nga lang gagawin natin? Maglalakad tayo doon sa taas.
Opo.
Hahanap kita ng tricycle. Tapos sasabihin ko, isakay ka doon sa Aguila Bus.
Opo. Pasakay po ng bus, pa-Cubao po.
Oo. Ngayon, pag nakarating ka ng Cubao,
Sakay po ako ng pa-Cavite.
oh, ha.
Dasmariñas po, Barangay Salawag po.
Tapos bibigyan kita ng number, i-text mo man lang ako pag nakarating ka na doon sa inyo, ha?
Opo. Sa, opo. Sa lugar po namin.
Sa lugar nyo.
Opo.
Baka sa Cubao ka lang pupunta.
Hindi po.
Sige. Sige, nagkakaintindihan tayo. Maya-maya pagdating ng ano ko. Maglalakad tayo hanggang doon, malayo rin. Sa taas. Hindi ka pa natutulog.
Konti lang po yung pahinga ko kagabi.
Saan ka nagpahinga rito?
Doon po sa may waiting shed, sa dinaanan ko po. Pahinga lang po konti.
Novaliches.
Hindi sa waiting shed.
Ah, waiting shade.
Opo. Nagpahinga lang po saglit, tapos lakad na naman uli.
Ako naglalakad din kasi pero alanganin yung mga lakad mo. John Michael Rivas. Hanapan natin ng ano, trabaho pagka siguro alanganin kasi ngayon. Hanapan kita ng trabaho. Kasi mga tao ngayon unang-una bakasyon. Dapat pala sumabay ka kanina nitong sale. Yung sigurado. Kasi Santa Maria, pagdating mo Santa Maria, marami kang pag... Dito naman kasi, pagka dito ka sumakay ng pa Santa Maria, baka kung saan saan ka makarating. Kaya kinakabahan ko yun. Kaya isakay na lang kita ng tricycle patungong Proper. Sabihin ko sa tricycle, wala eh. Alanganin, puro alanganin kasi. Kung pahatid naman kita dun sa pulis, eh naka-duty ngayon eh. Para kahit paano lang kasi may mag-alalay sa'yo. Para makadiretso ka. Sa inyo, isip mo, sa Makalawa, bagong taon na, di ba?
Opo.
Mm. Alin, kaya kung ganito gawin natin, hanap tayo ng tricycle dyan sa taas. Pasasakayin natin siya para isakay siya dun sa proper, di ba? Doon may Ribas na ron. Doon sa proper, di ba?
Oo, jeep. May jeep din dyan pa proper. Dito lang.
Dito.
Ayun, sa taas may dumadaan jeep.
Kakailangan kasi kausapan natin yung driver pauwi siya ng Cavite para isakay siya doon sa tamang sakayan na patungong Cubao. Pero pag nakarating ka ng Cubao, alam na alam mo na yan.
Opo, sa terminal lang po ng Cubao.
Sa terminal ng Cubao na patungong, oh, sige, ganoon na lang.
Cavite po.
Sige nak, tara muna. Hatid natin hanggang doon sa taas. Sige. Eh, ano ka na namin doon hanggang doon sa taas. Isipin mo. Maglalakad ng alanganin. Kahit ako eh. Hindi kakayanin yung ano. Eh, saan ka kumain kagabi?
Sa mga kantin po, nanghihingi po, sa mga nagtitinda po ng pagkain.
Tamo nga, inabot mo yan na dapat hindi mo abutin, manghingi-hingi dahil nga ano, eh buti kung matatapatan mo yung nagbibigay ng ano, minsan meron ayaw magbigay, di ba?
Opo. Opo.
Sigurado ko na okay na sa'yo sandwich na yan, yung 3 piraso.
Opo, okey lang po.
Eh, kasi mamaya pa dito, lalo kung tatanghaliin ko. Kaya nga ba, wala naman kasi madaanan diyang kainan. Sakay ka na lang sa ano, para sigurado makasakay ka pauwi. Kailangan kasi. Wala eh, walang maghahatid sa'yo. Puro may mga trabaho eh. Wala eh. So, sige, ihatid ka na lang namin doon sa taas para eh, ano mo ng bus. Kasi doon sa may sampol dito, marami diyang dumidiretsong Cubao, Pasay, Baclaran. Eh, hindi ko alam kung paano, wala atang Baclaran, mga gano'n. Ganun na lang gawin natin, ha?
Opo.
Sige. Makapunta ng ano, ng ano. Bibigyan kita ng 1,000 para may sobra ka pang konti dyan.
Opo.
Pero bukod dyan, isasakay pa kita doon sa taas para sigurado makarating ka ng Cubao para makauwi ka sa inyo, ha?
Opo. Opo.
So, tara, halika. Okay na lang sa'yo sandwich mo, ha? O, hindi mo inubos yung kape mo?
Opo. Mapait po, eh. Wala akong asukal.
Mapait? Ay, puta na, ang hirap sa'yo. Tamo, pait pa lang, takot ka na. Tapos pupunta ka pa rito sa Bulacan. Eh, dito lahat maranasan mo. Tara. Okay, una ka. Eh, alanganin kasi kung ngayon eh. Basta importante, nasa akin yung address mo.
Po.
Kung ano, kailangan mo ng trabaho, pahanap kita ron. Sige. Tignan mo, lalakad ka, paengkang-engkang ka pa. Eh, mangyayari sa atin yan. Okay. Sige. Pabigat, baka makagalitan pa tayo dyan. Taiwan, saan ko pwede isakay ito patungong Cubao?
Cubao doon sa ano, Petron, sa Sampol.
Saan? Sampol, ipasasakayin ko ng jeep. Kausapin ko na lang, ano?
Baba siya sa Petron.
Hindi, sabihin ko, kausapin ko yung driver ng jeep.
Oo.
Hatid ko lang muna ito. Eh, naghahanap daw ng trabaho, alanganin eh. Sabi ko, oh, kinuha ko na lang ano niya.
Meron doon sa Cubao.
Pahanap na lang doon.
Saan uwi yan?
Sa Cavite pa.
Cavite.
<laughs> Oo eh.
Kaya tamo, tapos ganyan lakad mo, anong ano ka makakarating sa Cavite niyan, ano. Ano yun, bumaba ka rito sa pag ganito?
Opo, galing po sa taas. Nagbasa aalis po sa mga tao.
Oo. Eh, kailangan eh, hindi natin ano, buti lang makaswerte ka ng maayos, eh, paano kung
Yung minsan po, pag nanghihingi ako ng pagkain, nagagalit pa po sila.
eh, meron yang gano'n, yun ang sinasabi ko sa iyo na hindi pare-parehas ang tao na dapat, eh, ano, kaya nga ako sa'yo dapat, eh, hindi ka na bumawi umalis sa lugar niyo dahil kasi kung trabaho lang din naman ang hanap mo kahit saan tayo magpunta talagang kailangan sipag at tiyaga, puro gano'n lang.
Opo. Opo.
Hihingi-hingi na lang din ako sa mga bata na kung ano, bibili nila. Ah, <unintelligible> kaya kung minsan yan, nagvi-video-video ako, kita mo yan.
Ah, yung vlog po.
Oo, ganyan lang ginagawa ko. Mhm. Magaling ka bang maghalo ng semento?
Opo.
Eh, paanong lakad ang gagawin 'pag naghahalo ka ng semento kailangan diretso lakad?
Opo. Yung ano po, naglalakad po ako. Masakit.
Eh, bakit ganyan ang lakad mo?
Masakit na rin po pa ako kanina.
Masakit yung kalalakad diyan kaya nagkaganyan kasakit yung paa mo.
Kakalakad po. Opo.
Eh, dito, ano dito, mga pang minsan may mga gano'n din klase ng trabaho pero sari-sari.
Opo.
Kaya para din ano, sa Cavite. Ah, may kaibigan ako diyan taga Tres Martires dati. Hindi ko lang alam kung buhay pa siya. Madalas pinapupunta ako nun sa kanila kaya lang hindi ako napupunta. Kung nadidinig mo yung hindi ko alam kung ano siya. Nagkikita kami dati sa ano, 'pag lumalabas yun nagkikita kami. Dating military siya.
Military po. Philippine Army po.
Oo, taga Tres Martires, Mojica.
Mojica po.
Oo, nandun ang ano, kaya madalas pinapupunta niya ako dun sa lugar niya. Oo, layo pa ng lalakarin natin hanggang doon pa sa dulo dun.
Tatanong tayo ng tricycle para sigurado ka lang na masasakay sa bus. Kasi minsan jeep hindi tayo sigurado. Kaya lang, pasensya ka na doon sa bigay ko sa iyo.
Okey lang po.
Kasi ano, marami din kayong parte-parte lang kayo. Kasi buti sana kung swertehin tayo na yumaman.
Opo.
Eh kaso, nag-aano lang tayo sa mga bigay-bigay na ano. Diba?
Parang ito na malaking utang na loob po.
Eh, okay yan. Kaya nga tinatanong kita kung saan lugar ka hahanapin para after trekking, kahit sila bahalang humanap sa iyo.
Opo.
Sige, Dasmariñas, pasensya ka na. Pakisakay lang doon sa ano para makasakay ng bus. Salamat! Ito na, sakay na namin ito mga katoto. Dito sa patungong Cubao mga katoto. Kaya lang, tricycle driver na. Sana.
Catch 'em all.